Isang 42-year-old na Taiwanese na lalaki nagngangalang Tseng ay naligtas matapos siyang tumagal ng 60 oras sa dagat habang nakakapit sa isang takip ng kabaong. Si Tseng ay nangingisda malapit sa Hualien noong January 2 nang natulak siya sa dagat ng isang malakas na alon. Buti na lang at may lumulutang na kahoy na takip ng kabaong malapit sa kanya. Ang pagsakay dito ang dahilan kung bakit naligtas si Tseng malapit sa Taitung matapos siyang lumutang sa dagat ng 60 oras. Ayon kay Tseng, may punto na natulak siyang pababa mula sa takip ng kabaong at pinilit niyang lumangoy patungo sa baybayin na napakahirap dahil nanghihina na ang kanyang katawan. Pag-abot niya sa baybayin ay nawalan siya ng malay. Siya ay natagpuan noong January 5, walang malay at nasa beach malapit sa Taitung. Noong una ay akala ng mga rescuers ay lasing at natutulog si Tseng. Nang siya ay dinala sa ospital, nadiskubre ng mga doktor na siya ay may hypothermia, dehydration at low blood pressure dahil halos 3 araw siyang nasa dagat. Si Tseng ay sinalubong ng kanyang umiiyak na girlfriend sa ospital. Ayon sa kapitan ng rescue team, ito ang kauna-unahang beses na nakaranas siya ng ganitong pangyayari. Walang pwedeng magsabi na kulang sa swerte itong si Tseng.